Pau. Asa imong kwarta, Pau? Asa imong kwarta? Naamang naman eh. Pau, unsay imong tuyo, Pau? Pau. Unsay imong tuyo? Anong kakatawa-katawa man ka, Pau? Pau. Unsay imong tuyo, Pau? Pau. Unsay imong tuyo, Pau? Hay!
Si Ninang na lang magbayad pa. Unsay paliton?
Lo. Hay!
Kok!
Unsay paliton? Si Ninang na lang magbayad ani.
Kok dog!
Ha?
Unsay imong palitan?
Kok dog!
Pau. Unsa may mo ikarga na, Pau? Paminaw sa ninang mo, Pau. Ay, sunod na ba na paminaw ninang? Hay!
Naray,
Ay, patak ko lang kumunit. Isa man lang manay. Ay, mo sa mga palitan ni mo, Pau. Unsa na ba ikindi man ay mangipamunit, Pau? Unsa imong palitan? Unsa imong palitan? Ha? Kulang man na imong money, Pau. Singko ra man na, Pau. Be, ito money, be.
Oo.
Be. Kulangan man nag singko.
Bayad si Ninang.
Kulangan nag singko.
Ninang magbayad.
Yan be na na pa be. Imong money pa be. Uy, nanguha pa siya yung kindi. Nanguha pa yung kindi. Yan be na money be, be, be. Iwali na akong botelya. Bantay.
Bantay makuha.
Ah, di pang kuha dia, Pau.
Pero magkainom ba?
Ambi dia na akong botelya, Pau.
Nasa taas.
To, boss.
Ay, wala day. Naraw.
Ambi na ang botelya. Iwali na ang botelya, Pau, ah.
Oh.
Ah, karon dito nang. Unsa man ang kindi? Paano man sige? Sige magkakuha na kindi.
Ano? Uya na.
Sige magkakuha na kindi na.
Wala ko. Kung wala ko call basta.
Ay, pa iuli ng kindi, Pau.
Kara tanan, kara tanan. Kara tanan.
Iuli pa ka na ikok, Pau.
Apila, iuli.
Ambil na akong botelya, ah. Ambil na akong botelya, ay.
Ako kindi na.
Akong botelya.
Kindi mo. Tingnan siya pula lang.
Akong botelya na yun. Ababayri na siya. Ay, alam akong baston da.
Ay.
Ay, alam di ba?
Oh.
Ayaw naglabti kay mawala na.
Ako
Yatag na niyo ba? Yatag na.
Oh.
Hindi, gi, gi, gi. Yatag na niyo, Pau. Yatag ng coke niyo, Pau. Tuwa, nilayas na. Nawa na, nilayas na. Game na man. Nawa na. Ah, sige na, Pau. Yatag na na yung coke. Yatag na.